Sample ng motor nila, oh. Oh. Ah, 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 ah. Pansya. Hello mga kamaster! Welcome back ulit sa channel ko. Nandito kami ngayon sa Saguenay, Canada. At ngayon ito, palakad-lakad sa kalye, maghahanap ko anong pwedeng bilhin. Kaya samahan niyo kami. Oh. Tara! Pasok kami dito. Try namin kung anong meron dito. Sabon. Tindahan pala ito ng mga sabon. Butter. Ah, bath soap. Oh. Wala sila.
Homemade, ano?
Oo. Oo nga, at saka bango. Cologne pati. Uh, mga kamaster dito. Sabon for detergent. Ayan. Tama bango siya, no? Ito pa, oh, mga kamaster, oh. Pero mabango siya, oh. Hmm. May toppings pa, no? Heart shape. Round shape. Hmm.
Scrubbing.
Ito, oh.
Second floor na yan, maiksi lang.
Oo.
Maliit lang. La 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 la.
Ito po, may seaman po kami nakita dito. Eh, seaman.
Saan yung McDonald's, Chief?
Hindi namin alam ang McDonald, no? Wala kami makita McDonald.
Galing kayo dyan?
No.
Dito daw, street lang eh.
Master Marino.
Dire-diretso eh.
Master Marino, please like and subscribe.
Ayan, ang tropa. <laughs> Ayan, si Daniel Padilla kasi.
Tatawa-tawa lang yan, pero brata na sa ano, <laughs> sa dami ng
Si Bon...
Hindi halata.
elite.
Si Bonjing, si Bonjing.
Tatapusin namin ngayon.
<laughs> Chief naman ako.
<laughs> Sige, dito kami.
Ay.
Pasok tayo dito, oh, mga vintage, oh.
Mga props.
nineteen thirty-one, oh.
Dito tayo mga tropa ngayon sa may mga car dyan, sa mga
Andito tayo sa mga, oh, di ba, oh? Ito pa, oh. nineteen ano to? Walang year.
Over.
Oh, vintage, di ba, no? nineteen thirty-two.
Huli ka ba ng M M D A pag ganyan sa kapa?
<laughs>
Hindi na Euro four yan, eh.
nineteen thirty-one. Cadillac.
May this year.
So love to see some vintage things. Do you sell uh, patch here?
Excuse me, sir.
Patch? Like this? The patch? Do you have?
You work on the ship.
Canada? Yes, sir.
Welcome.
Thank you, sir.
Happy to meet you.
So all of us work in the ship.
Hi, sir.
Welcome to Laval.
Yeah.
Hi, sir.
Welcome.
Sir, do you know where is the McDonald's here?
Look. Oh.
Don't forget I am there.
Ah, okay.
Ah, oh.
I can speak little, but I can hear.
Ah. Okay, okay, yeah.
Thank you, thank you.
Pwede niyo na isulat.
Sorry.
Ah. Ah, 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 ah. Pancha.
Paano? Paano siya makakabenta kapag gano'n?
Hmm.
Galing ng mga collection, ah.
Yeah.
Yeah, in vintage store here in Saguenay.
Anong mga year to? Ano siya siguro parang si Boy Toyo.
Hmm.
Si Boss Toyo.
Collectible item.
So, ito na yung mga coke niya, oh.
Even the bottle solo ko.
Baka nandyan yung winning moment ng Pepsi noon.
Yeah, small Coke. <laughs> three four nine.
Nanalo. Tapos ang daw
Ah. Ganda ng simbahan lang, oh, mga kamaster. Oh. Tignan natin kung ano pangalan. Ayun. Iglesia de Saint Alphonse de Liguori. Yan ang pangalan niya. Tingnan natin loob. Ito yung harapan niya, oh. Tapos tayo sa loob.
Matanda rin, Catholic.
Catholic din.
Okay.
Oo.
Ayun. Siguro alam na hindi ako taga Quebec.
<laughs> Sample ng motor nila, oh. Yan po. Oh.